Ayaw nyo sa akin, wala namang akong pakialam kung ayaw nyo sa akin eh. Ang pakinggan nyo lang yung boses ni Liza. You know what? Hindi ko kailangan makipag-friendship sa inyong lahat. Well, if you want to be my friend, bakit hindi? Pero kung magsasalta, tama, I don't know sino sinasabi ni Pebbles. Palangga, kung sino man yung mga buwaka ng inang yan, this is not about me. This is about you. Tama siya. Pag ito ba, uh, let's say, ma- mawala na si Kuting, sino ba makikinabang dito? Maa-appoint ba ako? Hindi. I'm not doing this for myself kasi para ma-appoint ako or what. Panahon pa lang ni Pangulong Duterte, ulit-ulitin ko, they offered me position sa government kung gusto ko and I declined. Okay, documented yan. Okay, January of twenty twenty-two. No, twenty, kailan ba yung election? twenty twenty-two? No, twenty twenty-one. Isang taon, isang taon may natitira pa si Pangulong Duterte noon. Ang sabi sa akin, na gusto mo ba may isang taon pa si Pangulong Duterte? Sabi ko, no, Sec. Sabi ko na gano'n, hindi ako qualified dyan at I'm not ready yet. And the fact that I have to renounce my citizenship and able for me to get that position or whatever. So, yun, tama ka, Mother Pebbles, hindi ito usapin about Maharlika. Ano ba? Kayo naman makikinabang nito eh. Pilipino, kung makapag-elect tayo, makapaglagay tayo ng presidente o mga mamumuno na mabuti, ako ba makikinabang? Open your billions of billions of neurons there. Yan lang ang yaman nyo para sa Pilipino. Hindi ito para kung galit kayo sa mukha ko, hindi wag nyo akong panoorin. Bakit nandito kayo? Nainis kayo sa bunganga ko, hindi shut down nyo yung mga tenga nyo. But you have to listen kung ano yung nangyayari sa Pilipinas. Ano ang hinaing ng bayan. Then kung nakikita nyo na ang bigas ngayon ay baka fake news lang. Baka A I lang na nagsabi na ang bigas ngayon sixty-five to seventy-five pesos per kilo. Eh baka hindi natin alam na ang bigas pala ay ten pesos per kilo lang. Baka hindi natin alam. Kasi A I lang. Yan yung palusot ng buwaka ng inang gobyernong ito. And now, tinatarget kayo lahat. Ini-ignore itong issue na ito na si Liza ay involved sa extraction, sa smuggling with Michael Ma, kay Pulboronic Sayarot na sinasama nila sa kanilang mga state visit. Itong mga issue na to ay enough na para tanggalin si Marcos Junior dahil hindi siya ang nagpapatakbo sa bayang ito. Hindi ito usapin na ako ay dilaw, pula, puti. Usapin ninyo ito. Kung tutuusin, wala na sana akong pakialam dyan sa Pilipinas kung tutuusin eh. I'm here. Pero I am pro-Filipino because <laughs> I was born there. Diyan unang pumatak ang dugo ko, mga putang ina nyo, mga tang ina nyo, mga politiko kayo. Ngayon sasabihin ninyo, sasabihin ninyo, bakit nakikialam ang isang Amerikano? Oh, kung bakit, oh, bakit may mga Amerikano sa West Philippine Sea? Sige nga.
Bakit nandyan ang mga palangga ko? Ng mga brusko-bruskong mga, oh, uh, mga na, Navy? Bakit nandyan? Ayaw niyo ako makialam? Kasi Amerikano ko? Oh, bakit may EDCA kami dyan? Sige nga, kung yan ang narrative ninyo. Bakit may EDCA kami dyan kung ayaw niyo ako makialam? Ayaw niyo kami makialam mga Amerikano. Kung yan ang narrative niyo, dapat si Maharlika ay hindi nakikialam sa, sa, sa Pilipinas. Eh sabihin niyo kay Kuting, palayasin niya yung mga kababayan ko dyan sa West Philippine Sea. Palayasin, tanggalin niya yung mga armaments lahat, lahat ng mga pangdigma. Ah, tanggalin niya yan, itapon niya kami dito, ibalik niya yung mga kapalangga ko dyan. If that is the narrative of this jutang Jenemis Bangag government. See? Mga palangga, ang nar ang gustong ipakalat ng puwaka ng inang bangag at Lisa Tanas na ito na si Maharlika ay walang karapatang magsalita sa usapin ng Pilipinas kasi siya ay Amerikana na. Okay? Wala na raw akong karapatan. Sabi ko nga, dyan unang tumulo ng du- ang dugo ko. Hindi nyo maiaalis sa akin dahil dyan ako ipinanganak. At may mga batas sa Amerika, may mga karapatan kami, Filipino-Americans, Chinese-Americans, lahat, na kami ay ipatangkilikin ang aming pinanggalingan. Buwa ka ng ina mo, Bangag Junior, kailangan mo nang bumaba. Lisa Tanas kayong hayop kayo, tambalusos kayo. Yan ang pinapakalat nyo sa mga walang, walang neurons ninyong mga bayarang, mga trolls.